Ah, dito kami ngayon guys, hanap kami ng gagamba guys. Bade, ito bade oh.
Hmm?
Ito gagamba. Ito guys oh, mukhang may nakita kami gagamba guys. Ito guys oh. Tingnan natin yung gagamba guys kung malaki ba ito. Oh. Ito guys. Oh. Oh. Mukhang di yata gagamba to guys ah. Merong dalang bag. Mukhang di <laughs> gagamba. Hindi pala gagamba yun guys. Ito guys. Ah, ito. Ah, maliit. Maliit guys. Maliit yun guys. Hirap maghanap ng gagamba dito guys. Maliliit yung mga gagamba guys.
Ako lang na to.
Wala pa kaming nakita ba eh. Ito ba oh, kalabaw. Oh. Ito lang yung kalabaw. Oh.
Dinda to. Bugungan tayo, no?
Hmm?
Ito, bugungan. Ya, takuha.
Ito.
Gamaya to.
Ha?
Ano, bugungan?
Ah.
Aro?
No. Laki ng palaka ba de?
Bugungan. Dagat sila man ko to.
Kay Star Monico eh. Malaki ito pala.
Gamaya pa. Ay, ko, damo to. Madami doon kay Monico. Parang sabon.
Ito ba de, malaki na gamba. Merong bag sa likod.
Oh, meron bag sa likod.
Bag. <laughs>
Wala. Good student. Good student.